Aratilis. Anding, oh, bilis. Hindi ka pa nakakakain nito, oh. Ay, putik. <laughs>
Ay, nung una niya, ay, yung hinog. Maganda pala ito.
Oh, Anding, oh, oh, di ba? Oh, naalala niya yung aratilis. Anding, halika na, bilis. Hindi mo pa ito natatry kainin.
Lahat kaya pati tibi ko. Siya nga daw, at ngayon na ikaw ang nakakain na daw ng tibi.
Ding, halika na.
Wala.
Ah?
Hindi mo kinakain ng hilaw na.
Wala mang pula. Anding, bilisan mo na. Asan ka na ba? Hoy! Ayun o, may pula. Anding, oh, bilis! Oh.
Ano?
Oh, aratilis. Ganda.
Maasim ito?
Hindi. Ito, oh, matamis. Oh.
Wow!
Nanghingi lang kami dito sa kapitbahay ng aratilis. <coughs> Paturo ka kay Lola kung paano kumain. Ale!
Isubo ko na lahat. Hindi yan kinakagat-kagat. Oh, hindi yan kagaya ng cherry, ano, na ginagawa.
Matamis.
Matamis na yun, be.
Sarap. Yeah! Ah.
Kinain ko na.
Ngayon lang ulit ako nakakakain ng aratilis.
Kalaki-laki eh. Sa akin, matimbang pa sa akin.
Aratilis. Doon mahanap pa tayo. Iluwa mo na yan. Yung laman lang ang kinakain. Aray ko. Kinakain dyan. <laughs> Ito pa. O dali. O, kuha ka. O, kunin mo. Pitas eh. Para makaranas ka magpitas. O, ito na dali. Okay. Ito. Mag-ano ka dyan sa tricycle, oh. Ito.
Aray.
Oh, hali. Oh, pitas eh. Yan. Oh, ito, malaki. Atinog na. Oh.
Aray ko.
Oh, kainin mo nga. Dito ikaw. Yan pa, oh. Ang daming hinog. <coughs>
Hindi matamis.
Hmm?
Hindi
Sarap yan.
Pagka maulan, mahina ang bunga.
Ito pa. Ah.